Ayan, malapit na po tayo matapos paggawa natin ng ating bangka. Ayan. Hindi kasi basta-basta ang paggawa po ng bangka. Kailangan po kasi yung mga ganito po, yung mga ganito. Ito ikakabit sa tabi. Kailangan po hindi po persado yung paghubog sa kanya. Kailangan dahan-dahan lang po para hindi po siya mabali. Yan po, yung katulad nito. Ah, kailangan po yan eh, dahan-dahan ihubog para pabaluktot papunta doon sa dulo. Ayan, kasi pagka binigla mo po yan, may posibilidad pong mabali siya. Ayan. Hmm. Ano po. Konting ano na lang. At mabubuo na natin ito. Tapos kukuha po tayo ng parakatig. Ayan. Okay. At dito naman po, ah, ito po yung sa may pamaong, tawag dito sa pamaong. Ah, pinadadaanan po natin ng pait yan para may kanal dyan. Dito natin ibabaon yung ah, ating Santa Clara nga Marin. Ayan. Ayan po. Tulad niya po yan. Ayan. Nakabaon na po siya. Ah, linagyan po natin ng marine epoxy. Tapos, tsaka na natin ito ipapantay dyan pagkatapos natin mag ah, pagkatapos po madingdingan ng lahat-lahat ng ah, gilid ng bangka. Ayan. Ayan, buti na lang at nakagamit tayo nito. Mabilis ang pagputol o kaya pagtabas ng mga kahoy. Pati ito, lalagyan po natin. Kailangan po rin yan naka epoxy. Yan, yung joint po, lalagyan natin. Para dikit na dikit talaga yung kakabit natin plywood po. Kailangan lang talaga marunong kang gumawa.
Pag hindi ka marunong gumawa ng bangka, aw, walang, ah, walang mangyayari sa gagawin bangka. Kasi pag nagpagawa po tayo ng bangka, mahal po singilan. Meron po rin tayong experience sa paggawa ng bangka, aw, tayo na lang gagawa para tipid sa budget. Sunod natin gagawin guys, bangka na tor. Ito po, disagwan to kasi alanganin po yung pinaka tawag dito sa Cebu, kasko. Pinakailalim niya yung pinakailalim na kahoy, medyo alanganin yung lapad. Kaya ginawa na lang po natin ito bangka. Subiran lang tawag sa amin ito. Yan, check nga pala dyan sa mga taga Borongan Vice, no? Yung mga kaibigan natin dyan. Musta na kayo dyan? Shout out sa inyo. Ayan, shout out tayo habang may ginagawa. Shout out na rin kay Tita Lucky Clover. So wala tayong time na karating doon sa kanila. Saka mainit ibiyahe. Sobrang init dito ngayon sa kinalalagyan natin lugar. Kakabit na natin yung ating dingding. Ito po. Ganyan po pagkabit niyan. Okay. Ayan. Ganyan yan. Kinabit na po natin. Papakuha na po natin yan papunta doon.
Yan. Nahagod. Yan, yung mga, yung mga epoxy, eh, hahagod natin yan dyan sa gilid. Yan. Para maganda. Para matibay yung ating bangka. Yan. Yan, yan. Simple. Okay. Okay. Kaya tayo dyan, maraming pato. Kailangan lapitan natin konti. Shout out po kay Haneros Official, uh, kay Ma'am Silit T V, kay Ate Ning Mix Vlog, kay Tita Lara Pire, at kay Tita Felicidad Lapsot, ay kay at kay F, Sir Efren Tibay po. Big love shout out po sa inyo lahat yan. So, yung mga pinagpakuan po natin, natin ang mas uh, epoxy yan para hindi mapasok ng tubig. Kasi pag hindi mo linagyan po yan, yung pinagpakuan, ah, uh, yan po papasok yung tubig, mabubulok po yung kahoy natin.
Tulad po niyan. Yan, mga pinagpakuan. Kailangan lagyan natin ng epoxy yan.